Inaayos na natin ngayon yung mga mangga. Tingnan nyo naman yung mga mangga natin, oh. So, ito yung tinatawag nilang Kesar variety, which is my favorite. Eh, nandito na nga si Trusa Masi at saka si Sonal Masi. Sonal Masi ka matlaba datil Joe. Atano ba na ano? Mango season at le atano season. <laughs> Guys, nandito kami ngayon sa bilihan ng Chinese noodles and Chinese Manchurian. So, ito yung pinakapaborito kong kinakain nung bagong dating lang ako dito sa India. Guys, so ang dami na naman nating mga mangga na ayusin dito. So, ayan, tutulungan ako ni Milan. You will help me, right?
Yes.
So, <laughs> what kind of mango?
I will teach you. Kesar.
Kesar mango. So, this is my favorite basically, no?
Look, yes.
Oh, ho, ho, very big.
Right?
Very, very big mangoes. When did you, get this mango? They deliver it today?
Yes. I went to farm and get it by myself.
So, <laughs> I don't believe you.
Yeah.
Where are your ant bites?
I don't have any. I just see it in under the tree.
Uh-huh.
Worker pick it up.
So, ayan guys, ang dami nating mga mangga. So, aayusin natin ito dito. Ganito yung way nila ng pagpaparipen ng mga mango. So, meron tayong tela dito.
Like this.
And then, they will ripen it like this. Ayan, oh, nakataas na ganyan. And then, tatakpan nila after. Ayan. Tara guys, gawin na natin ito. Pagkatapos, balitaan ko kayo once na natapos na kami. Guys, inaayos na natin ngayon yung mga mangga. Tingnan nyo naman yung mga mangga natin, oh. So, ito yung tinatawag nilang Kesar variety, which is my favorite. Tapos, susunod is yung Langro. And then, meron tayo ditong tinatawag na Alfonso, merong Indian mango, which is Desi. Pero mas gusto ko ito. Tingnan nyo ang lalaki, oh. And ganito nila ini-store or pinapa hinog, ganyan. Milan, you know, in the Philippines, we use basket.
Mm-mm.
And then like that, oh. So big, oh. How much is the kilo of mango right now?
This one is 1700 per 20 kilo.
Rupees.
Yes.
How about in peso? 20 kilo.
1200 per 20 kilo.
1,200 lang siya for 20 kilo, guys. Tingnan nyo, ang lalaki. Kaya naman dito sa bahay namin, nananaba na talaga kami. Kasi kain kami ng kain ng mangga. So, between all the people dito sa bahay namin, me and mommy, kami yung laging nakain ng mangga. Kaya kung napapansin nyo, kami lang yung tumataba. So, how many days until the mango season is finished?
15.
15 days. So, 15 days na lang, guys. Tapos na yung mango season. So, ganyan namin siya inaayos, oh. So, ang lalaki. Iba-iba yung mga size. Sayang, wala tayo kanina.
Size difference.
Wala tayo kanina nung ano.
Lalaki. Nung kanina nag-harvest sila, wala tayo.
Look at the size of mango.
Lalaki. Working. I'm finished with this one, guys, and there's another batch.
Look, that's 20 kilo already.
Oh, look! Oh, ito, tignan nyo, guys. Oh, nahinog na ito. Mami, akila diwas na memory ka? 3 days ago, nilagay na ni Mami ito, guys. Yung mga maliliit.
3 days. That's small one, small variety. This one is big variety.
Ayan, guys, dumating na si Sonal Masi. Sonal Masi, may got with dujo. Ah, keri. Oo. Tame, tamara ger khai che keri? Khai che? Oo. Bave che? <laughs> So, gusto din daw nila yung mango sa bahay nila, guys. So, ito, guys, ayan, hinog na siya. So, sineparate namin. Tapos, dito maglalagay kami ng panibagong batch. And ito naman yung mangga na pinapahinog pa namin. So, ang lalaki ng mga mangga. Tingnan yung kamay ko. Ayan o. Ganyan siya. And ito naman, lalagay ko din ulit. Pumipili pa sila ng mga malalaki. So, ayan guys, meron tayong aayusin pa. Isa pa. Isa pang sako.
This is another 20 kilo.
20 kilo. So, all in all, nagpapahinog tayo ng 40 kilos of mango in total. Nagpapahinog kami ngayon ng 40 kilos worth ng mga mangga, guys. So, itong side na ito, bagong lagay yan. So, magiging hinog yan for 3 days, 4 days. And ito naman, mga pinahinog na ni Mami noong 3 to 4 days. So, gagawin nila itong mango ras or mango pulp. So, ayan. Kaya nananaba tayo dito kasi mango season. And ang presyo ng mangga dito ngayon is nagkakahalaga ng 1,700 pesos para sa 20 kilos or 1,200 pesos kada 20 kilos. So, ayan guys. Sarap. Ayan, nandito na nga si Trusa Masi at saka si Sonal Masi. Sonal Masi ka matlaba datil Joe. Athano banawano. Mango season at le athano season. <laughs> Badan banawse. Ahu che mami?
કેરી.
Mango. Asusu kay ro tame pachi?
ખારા અથાણા હારું.
હા.
મેથી ચણાનું.
મેથી છે ને કેવી રીતે? આ નાની નાની ટુકડા. હા, ખારું અથાણા બનાવવાનું છે અને મેથી છાના.
ખારું અથાણા. આ મેથી,
So, આ મેથી છે બરાબર.
આ નીચે ચણા.
અને છાના. Okay, આ મેથી છાના.
હા,
So, dito guys, every mango season gumagawa sila ng mga atano or mango pickle.
કાલે બનાવવાના.
So, merong dalawang slices. Merong malaki, ayan, malaking slice. And merong maliliit na slice. Tapos, dadagdag nila itong methi and chana. So, magiging, ano yan, mango pickle. So, ayan. And kung napapansin nyo dito guys, si Sonal Masi, inalis na niya itong oil.
તેલ અથાણામાં રેડવા.
Ilalagay yan dun sa may atano or pickle.
ઠંડુ થાય ને એટલે અત્યારે ભરી દેવાનું.
Para hindi masira. Hahayaan lang na maging ano.
મગ ને મઠિયાના વૈડા,
Hayaan lang nila na maging malamig.
mix કઠોળ, mix બધું mix.
Ito naman, આપણા શું ખાવા બનાવવાનું માસી?
આ મિક્સ કઠોળ ના વૈડા.
Baira, mix kator.
વૈડા, હા.
આજે પલાળી દીધું, સવારની પલાળી દીધું એમ?
કાલનું પધારેલું છે.
કાલનું. So, ito guys, yung ulam natin for today. Parang munggo lang siya guys, na kagabi pa nila binabad. And gagawin natin yung mix kator.
મગ ચોળા છે, પછી બીજું શું છે ને, ચોળા, મગ, મઠિયા, અડદ બધું જ છે.
એની હાથે શું ખાવાનું? રોટલી? એની હાથે રોટલી ખાવાનું એમ?
રોટલી.
So, kakainin natin siya together with the rotli. So, ayan yung pagkain natin for today, guys. Guys, nandito tayo ngayon sa ano, nandito tayo ngayon dito sa may garden and bibili tayo ng pagkain natin for today kasi napagdesisyonan natin na hindi na nga tayo magpapaluto ng pagkain. So, pasok tayo dito. Bumibili na si Milan. Ayan. So, dito kami usually bumibili sa park na ito. And, Milan, what are you buying?
Noodles Manchurian.
For mommy.
How? Oh, mummy.
So, si mommy kasi guys, gusto niya itong noodles Manchurian na ito. Ayan. Kaya ayan siya. Binilhan natin. Guys, nandito kami ngayon sa bilihan ng Chinese noodles and Chinese Manchurian. So, ito yung pinakapaborito kong kinakain nung bagong dating lang ako dito sa India. So, ayan yung Chinese noodles, guys. Ayan o. Direkta nilang nilalagay sa plastic.
Manchurian વધારે રાખ્યા છે.
Pero kung gusto mo kumain dito, meron silang plate. Ayan.
Manchurian વધારે
Sobrang bilis nila. Ayan, lalagyan nila ng oil.
ભાઈ, noodles ઓછા, Manchurian
Lalagyan nila ng cabbage.
Ayan yung order natin. So, hindi na kami nagluto dito sa bahay, guys. Doon sa bahay. Sabi ni Mami, mag-take out na lang kami ng Chinese food. Ayan. So, ayan, kompleto na yung order natin, guys.
Okay, ડુંગળી ગોબી.
Let's go.
Let's go.
Did you pay?
Yes.
Let's go, guys. Alis na tayo. So, nakabili na tayo ng food for Mommy and Papa. So, ang bibilhin na lang natin is yung pagkain natin, which is sev bhat. Milan, what do you want to eat? Sev bhat also?
Sev bhat. Yes.
So, I also want to eat sev bhat, guys. Dati, yun yung paborito kong pagkain. Pero as time pass by, meron na akong nagiging paboritong iba pa. So, dun kami pupunta ngayon. Bye-bye!
Bye bye કહી દે, bye bye કહી દે.
Bye-bye ka pala! Bye-bye! <laughs> Nainom muna.
ગોપી લે બેટા.
Maglilibot sila ng lola niya. Ivan, bye-bye! Bye-bye, Karo, bye-bye!
લે.
Iwan.
Bye bye.
Bye-bye! <laughs> Bye-bye! Very good! Marunong na siyang mag-bye-bye. Bye-bye, tata! Bye-bye! <laughs>
આવડી ગઈ.
Tignan niyo naman gaano ka-excited. Bye-bye! Bye-bye! <laughs> Nagpapaalam. Ivan! Ivan, bye-bye!
Bye bye કરી દો.
Bye-bye!
Bye bye.
<laughs> Ja, tata. Nagpapaalam na siya, guys.